Tapos na kaming kumain, guys. Dito kami magkain. Yan sa palengke, oh. Ubos na yung aming... Oh, may palabok. Oh. Palabok i-order ni Ronaldin. Wala na. Kina kinain ko na yung champurado. Inubos ko na. <laughs> Oh, ito may Big Mac pa. Ay, wala na din Big Mac. Oh my God.
Wag yung Sunny Brook ah.
Talagang mabilis dito maubos ang pagkain. Ayan si ate, suki namin yan. Ah. Wala na, inubos na namin. <laughs> Ah.
Bibilan pa ako ni Mama Lai ng sisiw.
Say hi ka.
Hi!
Thank you. Mm.
Balik kami bukas.
<laughs> Tara, punta tayo dito.
Wala.
Mm.
Ano, bili na tayo? Wala.
Bili tayo ng niyog.
Ha?
Bili tayo ng niyog.
Sa tindahan na meron na sa tindahan na. Ay, no.
Day, kalabasa.
Tingnan mo ito yung laing. fifty na lang kilo.
Kwenta na lang. Okay, magkano ito? Hindi, hindi. Ito, magkano to?
Kilo.
Ay, kinikilo ba na?
Malabo ba yan? Ay, maano ba yan?
Ayan yung ano, yung malaki yung lapitan.
seventy.
Ay, kamahal man, uy.
Hindi, bako ko naman eh.
twenty-eight pala.
twenty-five lang, te.
Alok seventy.
Oh, ito na lang, isa lang. Hmm.
Tanghali lang naman.
Andiyan plastic.
Ayan eh. Bili kami ng ano. Kaya ilagay namin sa crabs. Ito na, day. Oh, twenty-five crabs.
Sa crab.
Oh, sakto lang. Oh, paki-plastic. Sa palengke kami. Paki-plastic. At kami uuwi na.
Oh.
Tara.
Nakuha doon ba? Pakabagal.
Oh.
Hindi sa sisiw.
Oo, doon yung sisiw. Lakad.
Hindi.
Lakad.
Ay, binili mo.
Papabili ng sisiw. Apple. Maraming mabibili dito sa palengke. Kwarta raywa.
Dalawa lang.
Lakad na nga. Alam mong masikip yung daan, makipag